Pangamba at panalangin. Kalagayan ni dating Pangulong Duterte, binabantayan ng bayan. Nasa kustodiya na ng International Criminal Court or ICC upang harapin ang mga kaso ng crimes against humanity na may kaugnayan sa kanyang giyera kontra droga noong kanyang administrasyon. Siya ay inaresto sa Ninoy Aquino International Airport sa Maynila noong March 11, 2025, pagbalik niya mula sa Hong Kong. Sa isang video na naitala sa eroplano patungong Netherlands, ipinapahayag ni Duterte ang kanyang kahandaang akuin ang responsibilidad para sa mga aksyon sa ilalim ng kanyang pamumuno at ang kanyang intensyong protektahan ang mga tagapagpatupad ng batas at militar. Siya ay dumating sa Rotterdam Airport at inilipat sa isang Dutch detention unit kung saan inaasahang itatakda ng ICC ang kanyang unang pagdinig. Ang kanyang pag-aresto ay nagmarka ng unang pagkakataon na ang isang dating leader ng isang bansang Asyano ay naharap sa mga kaso sa ICC. Samantala, ang kanyang mga taga-suporta at pamilya, kabilang ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte, ay nanawagan para sa kanyang agarang pagpapalaya at kinekwestiyon ang jurisdiksyon ng ICC batay sa pag-withdraw sa Pilipinas mula sa Rome Statute noong 2019. Ayon sa mga ulat, tumanggi si Duterte na magpa-fingerprint at nagbanta ng mga kaso laban sa mga pulis na nagsilbi ng warrant na nagresulta ng 12 hours na standoff bago siya dinala sa The Hague, Netherlands. Ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte ay bumiyahe patungong Amsterdam upang suportahan ang kanyang ama, habang ang kanyang legal na koponan ay naghahanda ng depensa, kabilang ang posibleng paghahain ng habeas corpus. Ang pag-aresto kay Duterte ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, habang ang kanyang mga taga-suporta ay nagluluksa at nagpapahayag ng kanilang suporta. Ang mga pamilya ng mga biktima ng war on drugs ay umaasa na ito ay magdudulot ng hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, ang mga kritiko ni Duterte tulad ng dating Senador Antonio Trillanes IV ay nagpahayag ng kasiyahan ng kanyang pag-aresto, tinatawag itong isang hakbang tungo sa hustisya para sa mga biktima. Ang pag-aresto kay Duterte ay itinuturing na isang mahalagang hakbang sa paghahanap ng hustisya para sa mga biktima ng kanyang kampanya kontra droga, na ayon sa mga human rights groups ay nagresulta ng libo-libong pagkamatay. Kung sakaling makialam ang China para tulungan si dating Pangulong Duterte sa anumang isyu, lalo na kung may kaugnayan ito sa legal o politikal na kalagayan niya, maaaring magdulot ito ng malawakang reaksyon mula sa loob at labas ng Pilipinas. Narito ang ilang posibleng resulta. Diplomatikong tensyon. Maaaring lumala ang relasyon ng Pilipinas sa China at iba pang kaalyadong bansa kung makikialam ang China sa panloob na usapan ng bansa. Pagkakahati sa opinyon ng publiko. Alam natin na hati ang pananaw ng Pilipino tungkol kay Duterte at sa relasyon natin sa China. Maaaring magdulot ito ng mas matinding dibisyon kung iisipin ng iba na sinusubukan ng China na impluwensyahan ang politika ng Pilipinas. Pagkawala ng tiwala sa hustisya. Kung susubukan ng China na gamitin ang kanilang kapangyarihan para palayain o protektahan si Duterte kung sakaling may kinakaharap siyang kaso, maaaring tingnan ito bilang panghihimasok sa soberanya at proseso ng hustisya ng Pilipinas. Lalong pagtibay ng alyansa o paglayo. Depende sa tugon ng kasalukuyang administrasyon, maaaring lumapit pa lalo ang Pilipinas sa China o tuluyan itong lumayo at mas bumaling sa mga kaalyado gaya ng US o ibang Asian nations. Parang napakabigat isipin na kahit may mga nagawang mabubuti ang isang leader, hindi ito nagtatanggal ng posibilidad na may mga pagkakamali o krimen na nagawa rin. Natural lang na malungkot o maguluhan ang damdamin sa ganitong sitwasyon, lalo na kung ramdam mo rin ang mga positibong pagbabago na idulot niya sa bansa. Minsan, mahirap paghihiwalayin ang mabubuti at masasamang nagawa ng isang tao, lalo na sa mga taong may malaking impluwensya sa lipunan. Pero mahalaga rin na magkaroon ng hustisya para sa mga naging biktima. Kung napatunayan ngang may naganap na mga paglabag sa karapatang pantao, sa dulo, baka mas makatulong kung tingnan natin ito bilang bahagi ng pag-aaral at paglago ng ating bayan. Isang pagkakataon na matutunan kung paano natin masisiguro na hindi na mauulit ang mga pagkakamali ng nakaraan, habang pinapahalagahan pa rin ang mga aral at reformang nakatulong sa marami. Mahirap pero baka ito ang paraan para tunay na umusad ang Pilipinas. Ikaw, anong tingin mo? Paano kaya natin mas mapag-uunawaan ang ganitong komplikadong realidad?